Kumagat si Angel sa alok na magandang trabaho, marahil dala na rin ng pangangailangan kung kaya't madali siyang napaniwala sa mga nabasa.
Po yung magiging status po doon sa Cambodia. Ang ganda pa ng offer nga niya, ma'am eh. Kasi ah, yung offer po niya is ah, eight hundred dollars to one thousand. So, ma'am, malaki na po yun dito. Malaki na po sa peso. Tapos, ah, eight hours po yung, ano, yung trabaho. Tapos, bayad pa po yung O T.
Nagtanong si Angel tungkol sa alok na trabaho noong a kinse ng Oktubre. Pinalipad na siya ng recruiter labinlimang araw pagkatapos noon. Walang hininging kahit anong requirement. Kausap lang niya sa Telegram ang tinatawag nilang boss na siya raw nagbibigay ng instructions sa mga dapat nilang gawin para makalabas ng bansa. Ito ang red flag na ipinagkibit balikat ni Angel.
Mapapaisip ka rin na, bakit ang bilis nung pag-process ko? Nung pinakuha ko nung ah, Bureau of Quarantine, parang bumalik yung lakas ng loob ko, ma'am. Ay, legit to. Parang, legit to dahil nga may, may ganito.
Mag-ingat sa mga alok na pekeng trabahong natatanggap sa mga messaging app. Ito ang karaniwang ginagamit ng mga sindikato sa tinatawag na cyber fraud scam. Naglabas na ng babala ang Interpol dahil sa dumaraming kaso ng cyber fraud job sa buong mundo na ang mga biktima naakit sa alok na magandang trabaho kuno sa ibang bansa. Dalawa lang ang naging gastos ni Angel, pamasahe mula Tarlac papuntang airport at ang pocket money na dalawang libong piso. Wala nang iba pa.
Free naman daw po yung accommodation. Saka free po lahat, ma'am, pati mga papeles, pat, pati nung ano, ah, plane ticket, yun po. Free daw po lahat. Kaya ma'am, parang nakaka-amaze.
Hindi pa rin sumagi sa isip ni Angel na nabudol na siya ng sindikato sa Cambodia. Walang ibang inisip si Angel dahil isang dipa na lang siya sa mga pangarap niya. Siyempre, dadaan ka sa immigration, tatanungin kung, kung bakit ka lilipad palabas ng bansa, di ba?
Opo.
Ano sinabi mo?
Ah, tourist po. Tourist. Kasi tourist, ano lang po eh, parang may plane ticket po kami pabalik. Yun din po yung turo sa amin. Na kapag tinanong daw po kami ng immigration, sabihin po namin tourist. Pero nangingibabaw yung excitement kasi parang ang sarap sa feeling na ah, first time in my life na makakapunta ako abroad na <laughs> parang ang bilis ng pangyayari. Tapos wala man lang akong ginastos. Mairaraos ko na sila. Yung ganun po, ganun feeling po. Kaya nakakatuwa.
Budol Alert! Hindi maaaring gamitin ang tourist visa kapag may alok o magtatrabaho sa ibang bansa. Pwede kayong makulong o ma-deport pabalik sa Pilipinas. Dalawang bansa pa ang dinaanan ni Angel at ng isa pa niyang kasamang Pinoy bago makarating sa Cambodia. Pagdating sa Cambodia, hindi sila dinala sa sentro. Liblib ang dinatnan nilang lugar at parang nakatago sa ibang tao.
Ang layo po niya sa kabiasnan. Tas yung mga tao po doon, yung mga sasakyan nila, parang yung pang sinauna. Bundok yung paligid na pa. Talagang, alam mo, yung isang bundok, ma-amaze ka dahil may mga building na nakatayo po doon. Nasa sampu po, ma'am. Tas, ah, yung sa building na po yun, sa gitna po nung ah, compound na yun, may hospital din po na, building din po na hospital.
Unang araw ng umano'y office work ni Angel, nakilala niya ang iba pang Pinoy na makakasama niya. Bago nagtrabaho, pinapirma ng kontrata si Angel. Pero sa halip na eight hundred to one thousand U S dollars tulad ng usapan, three hundred to five hundred dollars lang kada buwan ang nasa kontrata. Isa pa itong red flag na napansin ni Angel.
So, doon po, ma'am, parang gusto ko po magreklamo kaso natakot na po ako kasi puro Chinese po yung nandun. Pero pag hindi ko po natapos, yung two years na po yun na nakasaad sa kontrata, babayaran ko daw po lahat ng ginastos nila. Nakakompute na po yung lahat ng babayaran ko kapag ka hindi po ako naka, hindi ko po natapos yung ano, yung kontrata. So, nasa three hundred eleven thousand po, ma'am, yung babayaran ko po. Wala na po akong nagawa.
Mala call center ang naging trabaho ni Angel. Pero sa kwento niya sa akin, hindi tunog call center, kundi scammer.
Two weeks or one week po, doon ko na po nalaman yung pinakatrabaho po talaga, ma'am. So, hi, magsasend kami ng mga random messages po sa mga, ah, sa mga numbers na hinahack po nila sa, ano po, sa U K, sa United Kingdom po. Mga British po yung mga kinakausap po namin. Mga sinesenda ng mga spam messages. Nung ano po, nagbibigay po sila ng mga sobrang daming numbers po sa amin, ma'am. Tapos magsisend po kami ng mga spam messages. Kunyari po, magsisend po kami ng good morning, hello, hi. Isisend po namin yun sa mga thousands of numbers. Opo, sobrang dami po, ma'am. Tapos sa buong mga thirteen hours or mga twelve hours nagtatrabaho po kami. Yun lang po yung kakausapin mo po, yung mga sinendan mo po yung mga client, ng mga spam messages.
Isa ang Cambodia sa mga unang bansang minarkahan ng Interpol bilang mga scam hub sa Asia.
Sa Cambodia, Myanmar at Laos dinadala ang mga Pilipinong biktima ng cyber fraud job para magtrabaho sa mga gusaling parang call center ang setup. Hindi ito ang ipinangakong trabaho sa kanila. Kokontak sila ng mga numero sa United Kingdom para mag-invest sa mga peking crypto.
May link po siya, eh, tas ah, website po.
Mm.
Kapag ka kinlik mo po yung link na po yun, papasok ka na po sa mismong platform sa loob po.
Sounds familiar? Ganitong ganito ang kwento ng nakilala ni Marian na si Ate Linda. O tapos, uh, saan parte yung scam?
May apps po kami ipapa-install sa kanila, tapos ah, yung link na po yun, pag kinlik po nila ah, sa apps po nila, akala nila, um, sa apps, sa apps lang po nila yun, sa cellphone po nila. Ah, hindi po nila alam na kapag kinlik po nila yung link na po yun, papasok sa po sa mismong system po ng, yung sa crypto po. Kung saan nandun po yung ah, hawak po nung pinaka-head nung China.
At dahil hawak ng amo mo yung platform na yon, pag nagpasok ng pera, halimbawa ako, nabiktima, nagpasok ako ng pera, ano mangyayari?
Apo. Apo. Ah, kaya din po nilang kunin yung pera na po yun. Nung boss ko po. Kaya, ka- kaya po nilang ah, i-withdraw.
Ang nabudol na si Angel, ginamit pa para makapambudol. Mala-impyerno ang naging lagay nila sa scam hub sa Cambodia.
Nung time na po yun, ah, may ano po, may isang Vietnamese po na ah, nahuli po siya nung ka-roommate po niya na kumokontak po siya sa family niya na gusto niyo pong magpa-rescue. Ano po, pinapalo po nila nung keyboard, nung ah, monitor, sinisipa po, tinatadyakan, ah, binubuhusan ng tubig. Ah, sobrang takot. Grabe, nanginginig po kami, ma'am. Pero yung, hindi ko po maiiyak, ma'am, dahil natatakot nga po ako.
Sa ngayon po, dahil lahat ay instant with a click of uh, a button, di ba? Isang ano lang, sa social media po nangyayari na yan. Mas malaki yung reach, uh, mas mabilis because of uh, social media and new technology. And even po yung mismong akto ng panloloko ay nagaganap na rin po online. So, hindi lamang po sila ni-recruit at niloko at kinuha sa pamamagitan ng online means o ng modern technology, pati po yung ipinapatrabaho sa kanila, online na rin po. So, andyan yung mga tinatawag nating mga modus like uh, phishing, yung pagpapanggap, uh, cryptocurrency para po makakuha ng mga fake na mga uh, fake information, mga fake investments, mga ganyan. At tapos ang gagamitin nga yung mga kababayan natin.
Sinagip ng local police si Angel mula sa pinapasukang gusali at inihatid sa shelter. Kung gaanong kadali siyang nakaalis ng Pilipinas, parang sumuot naman siya sa butas ng karayom sa tagal bago makauwi.
Nilakasan ko na lang yung loob ko, tinanggap ko na lang lahat-lahat, kahit ano mo pong duro-duro, kahit ano mo pong sampal, hinayaan ko na lang po. Tapos after po nun, uh, kumuha sila ng parang pulbo po. Tapos nilagay po nila sa isang uh, ziploc na pinakamaliit. Tapos pinicturean po nila ako na hawak po yun. Kasi yun po yung panlaban nila sa police, just in case. Parang drugs po, ganun. Yun po yung panlaban nila. Hawak ko po, tapos wala na po akong choice eh. Ginawa ko na lang po kung ano yung gusto nila. Para po makaalis na lang po ako. Sa wakas, safe na ako ulit. Sa wakas, parang makakauwi na ako sa amin, makakakain na ako ng maayos, makakain na ako ng kompleto sa isang araw, makakatulog na ako ng maayos, makakahinga ako na, ng maluwag, makakalabas ako ng bahay na parang hindi kinakabahan.
Pagkatapos ng taon, ito na ngayon si Angel. Panahon ito ng paghilom para sa mapait niyang alaala. Pero ang mahalaga, kapiling na muli niya ang kanyang pamilya. Mahirap man ang buhay sa probinsya, nag-e-enjoy na rin siya, lalo pat nag-aaral siya ngayon ng culinary sa TESDA.
Tuwa nandun po sa kayong, syempre yung pasasalamat din po sa kay Lord na salamat. Sa, sa grabe sa wakas na grabe yung pinagdaanan, at least nakauwi pa rin po ako.
Simple lang ang paalaala ng gobyerno para iwas cyber fraud ng mga human trafficking syndicate.
Please, get documented. Be documented. Kasi pag dokumentado ka po, mataas na mataas yung tsansa that you would be protected.